Yan po mga bossing yung ating uh, broad stag na isang sweater Boston mga bossing. Uh, magandang araw sa lahat mga bossing. Uh, for today's video, pipili po tayo ng uh, dalawang broad hen na uh, sweater Boston pulit uh, para sa pa-ending ni Sir Daniel Casanova mga bossing. So this week po yung kanyang uh, pa-ending. Sasamahan po natin yung dalawang broad hen na uh, uh, Boston sweater. Uh, sasamahan po natin ng isang uh, broad stag quality na Boston sweater din mga bossing. So yung kukunin natin hindi pa rin yung marking uh, para ma-breed nila at uh, yung bloodline ay hindi magkakapatid mga bossing. So tara, uh, pipili po tayo dito sa pen uh, ng sweater Boston mga bossing. So yung mga bossing, ito po yung broad hen na uh, pagpipilian natin. Uh, sweater Boston po ito mga bossing. So pipili po tayo dito ng iba yung marking ng ating mga broad hen mga bossing. So pwede pong sa, kung i-breed po ito, pwede po yung dalawang inahin ay magkapatid, uh, except lang dun sa broad stag na ipares natin. Uh, kailangan po ibang marking na sweater Boston din mga bossing. So yan po yung mga broad hen natin, no? Napakaganda po nito mga bossing. Ayan po sila. Yun. Napakaganda mga manok nito mga bossing. Dito lang yan sa G C G F Game Farm, Batangas. Ang location po nito, uh, Barangay San Felipe, Sitio Kanluran, Padre Garcia mga bossing. So yan po, uh, tara, uh, pipili na po tayo dito ng uh, dalawa para dalhin doon sa gradas at uh, mabidyohan po natin para makita natin kung gaano ka quality yung ating mga manok mga bossing. So yun po mga bossing, yung ipares natin doon sa dalawang uh, sweater Boston natin mga bossing.
Uh, ito po yung isang uh, Boston sweater sa five K mga bossing. Ang bloodline po nito. Tingnan niyo po mga bossing, napakagandang manok nito. Oh. Napaka-pogi mga bossing. Kung gusto niyo pong tumaya mga bossing, uh, baka swertihin kayo at uh, kayong manalo dito mga bossing. Uh, tryo po ito. Uh, mag-P M kayo kay Daniel Casanova mga bossing, yung kanyang Facebook account. At uh, kung hindi niyo po siya makontak, uh, pwede niyo po akong kontakin sa aking Facebook account, uh, Rey Ikenan. So yun po mga bossing ha, yung ating uh, sweater, bo uh, sweater Boston na broad stag mga bossing. So yun ang ipares natin doon sa dalawang manok natin mga bossing. Uh, lagay natin doon sa gradas. Uh, lagay natin sa two by two para makita natin kung gaano kagwapo itong manok na ito mga bossing. Yan po mga bossing yung ating uh, broad stag na isang sweater Boston mga bossing. Yan po mga bossing yung ating uh, isasama dun sa dalawang pulit na sweater Boston sa pa-ending ni Sir Daniel Casanova mga bossing. Napakagwapong manok yan. So hanggang dito na po yung ating video mga bossing at uh, salamat po sa lahat. At uh, magandang araw po sa inyong lahat mga bossing.